Ito siya guys. Kukunti lang ang tao guys pag araw ng Martes. Kasi ang gawain guys nasa loob ng simbahan. Ito guys. Oh. Ito guys. Nandyan yung ano guys, gawain sa loob ng simbahan yan. Basta Martes guys, nandyan ang gawain sa loob. Pero pag Sabado guys, ang gawain dito sa labas. Kaya puno to dito ng mga tao. Yan guys. Oh. Train yan guys. Tatak Duterte. May dugi guys. Oh. May dugi guys. Bungi. Pag masabado guys, pag masabado guys, dyan ang misa guys. Oh. May stage na yan dyan. Yan guys. Yung stage na yan guys, dyan ang misa pag araw ng Sabado. Pag Martes kasi guys, Martes kasi guys, wala dito sa labas ng gawain, kundi dyan sa loob na yung simbahan na yan. Kaya mingaw, tahimik siya. May makita kang tao ito guys, na pailan-ilan. Yung aeroplano na yan guys, papunta doon sa airport guys. Malapit lang yung airport dito guys. Yan guys.
Ito guys, oh. Alam niyo guys, yung pag-asa ang pag-asa ng YouTube channel guys ay nasa inyong mga kamay. Kaya nakikiusap po ako sa inyo guys nga sana'y suportahan po sana nyo ang mga videos ko, yung YouTube channel ko. Panoorin nyo guys yung YouTube channel ko. Pagkatapos mag-subscribe kayo guys para bilang tulong at bilang suporta guys sa YouTube channel ko. Yan guys. Napakatahimik dito guys pag araw ng Martes. Pero kung Sabado guys, dito mga gawain guys. Oh. Yan, dito. Diyan siya. Dito mga tao guys, nakaupo. Hanggang doon yan guys. Oh. Papunta yan doon sa ano guys. Diyan, stage na yan guys. Ayan guys, aeroplano guys. Oh. Paparating na guys. Oh. Paparating na yung kahihinihintay ko guys. Oh. Ayan guys. Ayan guys. Oh. Ayan. Ito guys. Oh. <laughs> Hindagan man.
Yan tree na yan guys, tatak Duterte yan guys. Ito yung kalagayan dito guys sa amvil. Pag araw ng ano, araw ng Martes. So parang napakatahimik niya guys. Yan guys oh. Tingnan mo yung mga ano guys oh. Yan guys. Napakalinis na guys oh. Bagong alot siya guys. Kinakatingan guys para mabawasan ng mga kuan, damo.
Pabalik na, mahirapan ka na ibalik. Tapos ano, ako kita lang. Lalo kayo mahal.
Yan guys, yung aeroplano guys oh. Parating na yung aeroplano guys. Itong area nito guys, daanan talaga ito ng aeroplano dito guys. Malapit lang kasi yung airport dito guys eh. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat guys ha. Ako po'y nagpapasalamat sa mga taong tumutulong sa YouTube channel ko, sumusuporta, mga nag-subscribe sa YouTube channel ko, mga nagla-like sa mga videos ko. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga kaibigan. Hanggang dito lamang po guys. Thank you very much.